Ano ba ang Trinity? Meron bang tatlong Diyos o iisa lamang ang Diyos? Bakit merong Diyos Ama, Diyos Anak, at Diyos Espiritu Santo? Ang salitang Trinity ay hindi po direktang makikita sa Biblia, pero makikita natin ang konsepto nito mula sa Genesis hanggang Revelation. Ang ibig sabihin po ng Trinity ay tatlong persona sa iisang Diyos. Yan po ang Ama, yun po yung tinatawag natin na God the Father, ang Anak, God the Son, o yung ating Panginoong Kristo, at ang Espiritu Santo, yun po yung God the Holy Spirit. So lilinawin ko po mga kapatid, hindi ito tatlong Diyos, kundi iisang Diyos na nagpapahayag sa tatlong paraan o persona. Kailangan maintindihan nyo po kung ano ang persona para mas maintindihan nyo kung ano ang Trinity. So ang persona, ito po ay paraan kung papaano nagpapakita o kumikilos ang Diyos. Ibig sabihin po niyan, iisa ang Diyos pero may tatlong pagkakakilanlan o paraan ng pagpapahayag. So ang Ama, alam natin, siya po yung lumikha ng lahat. Nagplano, nagmahal bilang Ama sa atin. Yung anak naman, yung ating Panginoong Kristo, siya ang Diyos na nagkatawang tao, bumaba sa mundo at namatay para sa ating kaligtasan. Samantalang ang Espiritu Santo o yung Holy Spirit, siya po yung Diyos na nakatira sa atin ngayon, tumutulong, umaaliw at gumagabay sa atin sa araw-araw. So para mas maintindihan nyo po, isipin mo ang isang tao. Halimbawa, kayo po. Sa bahay, anak ka ng iyong magulang. Sa paaralan o sa trabaho, kaibigan o katrabaho ka. Sa simbahan naman, lingkod ka ng Diyos. So nakita nyo po, tatlo ang inyong papel, pero isang tao ka pa rin. Isa pa pong halimbawa, isipin nyo na lamang yung araw. Yung araw, siya po ay tulad ng Ama. Ang liwanag naman po na nagmumula dun sa araw ay parang yung ating Panginoong Kristo o yung anak. At ang init naman po na nararamdaman natin, yan po ay parang yung banal na spirito. Siya po yung nararanasan nating kapangyarihan ng Diyos. So nakita nyo po, tulad ng araw, tatlo silang magkakaiba sa papel, pero iisa sa likas ng pagka-Diyos. Ang sabi po ng ilan, kaya di sila naniniwala sa Trinity kasi wala naman daw po ang salitang Trinity sa Bible. Sa totoo lang mga kapatid, maraming mga mahahalagang katotohanan sa Biblia na hindi eksaktong nakasulat ang salita. Pero malinaw po yung konsepto at yung aral na naandoon. Halimbawa na lamang po, walang salitang Bible o Biblia. Pero totoo po yung banal na kasulatan. Binabasa nga po natin ito eh. So hindi natin kailangan hanapin yung salitang Bible doon mismo sa Bible para paniwalaan yung Bible. Alam po natin na yung banal na kasulatan o yung salita ng Diyos, yun yung Bible. Kahit wala yung salitang Bible mula sa Genesis hanggang Revelation. Wala rin po yung salitang rapture sa Bible. Pero naniniwala po tayo na totoo ito. Sinabi po yan sa 1 Thessalonians chapter 4 verse 17 na tayo po ay kukunin ng Diyos at aakyat doon sa langit. Pagkatapos po nun, makakasama natin yung ating Panginoong Kristo magpakailanman. Ganon din po mga kapatid yung Trinity. Wala man mismo yung salitang Trinity, pero nandun po yung katotohanan at larawan nito sa buong Biblia. So yung babasahin po natin na ito, ito po yung nagpapakita ng sabay-sabay ipinakita ang Ama, ang Anak, at ang Espiritu Santo bilang Diyos.
Ito nga po yung sinasabi sa Matthew chapter 28 verse 19. Kaya't humayo kayo, gawin ninyong alagad ko ang mga tao sa lahat ng mga bansa. Bautismuhan ninyo sila sa pangalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Napansin niyo po mga kapatid ang sabi, pangalan. Isahan po yan, hindi mga pangalan. Bautismuhan ninyo sila sa pangalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu. Hindi po sinabi sa mga pangalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Ngayon, kung mabasahin din po natin yung John chapter 1 verse 1 to 3, ang sabi po dito, nang pasimula ay naroon na ang salita. Ang salita ay kasama ng Diyos at ang salita ay Diyos. Sa pasimula ay kasama na ng Diyos ang salita. Nilikha ang lahat ng bagay sa pamamagitan niya. At walang anumang nilikha ng hindi sa pamamagitan niya. So, i-connecta rin po natin itong John chapter 1 verse 14. Naging tao ang salita at nanirahan sa piling namin. Nakita namin ang kaluwalhatiang tunay na kanya bilang kaisa-isang anak ng Ama. Siya ay puspos ng kagandahang loob at ng katotohanan. Ngayon mga kapatid, kung pag-aaralan natin mabuti yung mga verse na binasa natin na ito, ang salita po na tinutukoy doon o yung word, yun po ay ang ating Panginoong Hesukristo. Nilinaw po yan ni John doon sa verse 14 na yung salita na tinutukoy niya, yun po ay walang iba kundi yung ating Panginoong Hesukristo. So sinabi po ni John na ang salita kasama na ng Diyos. Ibig sabihin po nun, merong relasyon yung Diyos Ama sa Diyos Anak, na noong una pa lang naandun na po yung ating Panginoong Hesukristo. At bukod po doon sa parehong talata, sinabi na yung salita ay Diyos. So ibig sabihin po nun, si Jesus po ay hindi lamang nilalang, kundi Diyos mismo. Malinaw po yan, sinasabi ng Biblia. At ang patungkol naman po dito sa Banal na Espiritu, basahin po natin yung Acts chapter 5 verse 3 to 4. Kaya't sinabi ni Pedro, Ananias, bakit ka nagpadala kay Satanas at nagsinungaling ka sa Espiritu Santo? Bakit mo binawasan ang pinagbilhan mo ng lupa? Bago mo ipinagbili ang lupa, hindi ba iyo iyon? At nang maipagbili na, hindi ba iyo rin ang pinagbilan? Bakit mo naisipang gawin iyon? Hindi ka sa tao nagsinungaling, kundi sa Diyos. Sinabi po dito ni Apostol Pedro, malinaw, ang pagsisinungaling po sa Banal na Espiritu ay pagsisinungaling sa Diyos. So dito po natin makikita na yung Espiritu Santo ay hindi lamang kapangyarihan o damdamin. Siya po ay isang persona na Diyos mismo. So alam naman natin na itong Banal na Espiritu, meron po siyang katalinuhan, may kalooban siya, at siya po ay nagbibigay ng buhay. So makikita niyo po mga kapatid, bagamat wala mismo yung salitang Trinity at yan po ay theological term lang, makikita po natin dito, ang Ama ay Diyos, ang Anak ay Diyos, at ang Espiritu Santo ay Diyos. Tandaan niyo po mga kapatid na hindi naglalaban-laban ang tatlong persona. Magkakaiba sila pero nagkakaisa sa layunin, pagmamahal at kapangyarihan. Halimbawa na lamang po nung binautismuhan yung ating Panginoong Hesukristo, doon po sa Matthew chapter 3 verse 16 to 17. Makikita natin na naandun po yung ating Panginoong Hesukristo at siya po ay binautismuhan mismo. Yun po yung anak. Tapos nakita rin po natin nung time na yon, bumaba ang Espiritu Santo tulad ng kalapati. At hindi lang po yon, narinig din po natin yung tinig ng Ama mula doon sa langit. So doon po natin makikita sa bautismo ng ating Panginoong Hesukristo, bago po siya magsimula ng ministeryo, nandun po yung larawan ng Trinity at sabay-sabay silang kumikilos. Meron pong tatlong maling pananaw patungkol sa Trinity na dapat nating iwasan. Tulad na lamang po ng modalism.
Ang ibig sabihin po nito, iisa nga ang Diyos, pero nag-iiba-iba sila ng anyo. Kumbaga nagta-transform yung Diyos kapag time na nila. So mali po yun mga kapatid dahil alam natin na sabay-sabay gumagalaw ang Ama, Anak at ang Espiritu doon sa Biblia. Meron din po tinatawag na tritheism, na tatlo ang Diyos. Pero mga kapatid, malinaw po sa tinalakay natin, hindi tatlo ang Diyos. Dahil malinaw sinasabi ng Biblia, iisa lamang yung Diyos. Pero yun nga, may tatlong persona. At yung tinatawag po natin na partialism. Ang paniniwala po dito ay one-third God, bawat isa. So ang tatlong persona sinasabi na hindi sila fully God. Pero mga kapatid, mali po yan. Bawat persona ay ganap na Diyos, hindi bahagi lamang. So mga kapatid, bakit nga ba mahalaga yung doktrina o yung aral ng Trinity? Ano nga po ba yung dahilan? Simple lang mga kapatid. Kasi kung walang Trinity, walang kaligtasan. Alam naman po natin na yung Ama, siya po yung nagplano ng kaligtasan. Ang Anak, siya naman po yung tumupad doon sa krus ng Kalbaryo. At ang Espiritu Santo ang nagdadala ng kaligtasang iyon sa ating mga puso. So makikita po natin dito na yung bawat persona meron yung bahagi sa kaligtasan ng mga tao. So dito natin makikita na ang relasyon ng Diyos sa loob ng Trinity ay larawan ng tunay na pag-ibig. At iyon po ang relasyon na gusto niyang ibahagi sa ating lahat. Ngayon may ilang mga tao gumagawa sila ng ilang mga illustration patungkol po sa Trinity. Halimbawa na lamang po yung tubig. Sinasabi po nila na yung ating Diyos ay parang tubig. Ang tubig po, alam naman natin na iisa lamang siya. Pero minsan yan po ay liquid. Minsan naman po, yan ay solid kapag nagiging yelo. At nagiging gas naman po yan kapag sumisingaw. Pero makikita po natin, iba-iba sila ng anyo, pero iisang substance. Yan po yung H2O o yung water. Yan po yung isang halimbawa na ginagamit ng ilan para patunayan o ipaliwanag yung Trinity. Pero mga kapatid, wala pong perpektong halimbawa ng Trinity. Tandaan nyo po yan. Kasi ang Diyos po natin ay higit pa sa anumang likhang isip. Pero yung mga ganyang klaseng illustration, mahalaga yan para maintindihan natin unti-unti kung ano nga ba yung kanyang likas. Kasi mga kapatid, yung kaisipan natin sa mundo na ito, alam naman natin na yan ay limitado at tanggapin po natin yon. Hindi natin maaabot lahat at hindi rin natin maaabot yung Diyos. Ngayon, kung isipin natin bakit parang ang hirap intindihin ng Diyos, bakit parang ang hirap abutin ng Diyos, lalo na nga po kung ang pinag-uusapan ay Trinity, bakit parang ang hirap niyang intindihin? Yun na nga po mga kapatid ang magandang point. Buti na lamang hindi natin naiintindihan o naaabot ang Diyos. Kasi sa pamamagitan nun, yun po yung nagpa-Diyos sa Kanya. Kasi mga kapatid, kung naaabot natin yung Diyos o naiintindihan natin siya sa paraan natin, edi halos ka-level lang natin yung Panginoon. Kapareho lang natin yung Diyos. Pero buti na lang mga kapatid, mahirap intindihin yung Diyos kasi Diyos siya. Siya po ay unlimited at tayo ay limited. So tandaan niyo po mga kapatid, limitado tayo. May mga bagay na mahirap pa talagang intindihin. Pero tandaan niyo po mga kapatid, pagdating ng panahon sa piling ng ating Diyos, mas maiintindihan natin ang lahat ng bagay. Tuwing nananalangin ka sa Ama sa pangalan ni Jesus at sa kapangyarihan ng Espiritu Santo, nakikibahagi ka sa mismong relasyon ng Trinity. Kaya tandaan niyo po mga kapatid, ang Ama ay umibig sa iyo, ang Anak ang nagligtas sa iyo, at ang Espiritu Santo ang kasama mo ngayon. Tatlong persona, iisang Diyos, iisang pag-ibig na walang hanggan.